Babies, today is day twenty-four of three sixty-five, year twenty twenty-four. Char. Antay ko na lang yung mga bata. Ngayon lang ako nakapag-vlog. Kain tayo ng chips. Si busy ako kanina. Nag, ano ko, nag, naglalaba, kakasampay ko lang. Pero may nakasalang na ulit ako na, sino to? Okay. Uh, may nakasalang ulit ako na, ano, mga basahan naman. So, ayan. Push. Merienda tayo. Agad-agad. Tapos iniinit ko yung pizza para may pagkain sila pag uwi nila. So, ayun. Yun lang naman. Hmm. Masarap na to. Siguro, lalabas pa ako mamaya para bumili pa ng ganito. Pero, siguro bukas na lang. <laughs> Tinamad, eh, no? Ay, oh, shoot. Mamaya pala dapat kasi bukas, since morning hanggang hapon, wala pala ako dito sa bahay. So, ayun, kailangan ko tapusin lahat ng mga gawain ko kasi may market ako tomorrow. So, isasama ko kayo. Sana natin yung gate. Ay, hala, may delivery ako. May delivery ako, pero hindi ko umatok si kuya. Ay, ay, so nga. <laughs> Papel. Kala ko naman delivery. Kaloka. <laughs> Nag-expect yan. Kala ko hindi ako tinawagan. Tignan niyo yung ano ko, oh, garden ko, kawawa naman. Pero may bulaklak naman kahit papaano. May nabuhay. May nakasurvive. Tignan natin kung ano yung mga naka-delivery, yung mga hanger.
Na-expect akong
<laughs> Kasi wala pa naman. Kala ko nga magde-deliver today. Anyways, ayan yung mga naka-sale, oh. Sana meron to nung ano, nagpa-box ako. Kunti lang tuloy yung nalagay ko dun. Ayun, yung mga nuts-nuts sana. Ay, mura lang yung ano, oh. Ito yung kinakain ko na rice. No, not that one. That one. Mahal pala to in all fairness. Ghee. Ghee rice. Uy, may ice cream. Ito, eight dirhams lang. Hindi ko alam kung masarap. Ayan, Black Forest. Black na black talaga, ti. <laughs> Black Forest, ano, per, per piece. Maliit kala, kaya yan, ten dirhams. Saan to? Anong shop to? Nesto. Parang bago. Saan kaya to located? Alwaham. Al Ain. Ay, hala. Meron pala. Alwaha Mall. Saan yun? Saan yung location? Nag-doorbell, tapos iniwan dyan. Ayan, unboxing natin. Ay, wait lang. Nandyan na yung mga bata. <laughs> Wait lang. Tignan natin.
Hmm. Finish your baon, bebe? Love, love ko. Natulog ba to sa bus?
Me and Maggie are.
Oh. Naantok pa ang bebe ko. I'll put you in mama's bed, okay? Yeah? Kain tayo ng rock melon na may tahin. Kung ano-ano na lang. Sa binili kong tinapay, nahirapan akong i-slice. <laughs> Kakaloka. Ouch. Sumakit yung leg ko. Ayan, nalubat pa nga, bwisit. Aray! Ouch! Sakit sa leeg ah. Parang may force sa neck. Char. Ang damit. Ala, ang ganda-ganda naman ang ginawa ng bebe namin na yarn. Good job!
Let's also let's also add our unicorns right here.
Yeah, nakahubad kasi siya, hindi ko mapakita. Baby girl sa ilalim. <laughs> Nilalagay siya sa shoes. Wow! You put a unicorn on my Crocs. Ang dumi. Ayan, gagawa ko ng bechamel kasi ilalagay ko siya sa croque monsieur. Ayan, bilisan natin. Okay na siguro to. Hindi pa. Oh, okay na siguro to. Nangamoy nutmeg ba? Nantay ko yung nutmeg, kaloka. Nagpa-deliver ako.
Siya.
Maglalagay ako ng cheese tsaka ham. So, push. Ayan. Alam niyo, ang hilig kong magsalita, tapos hindi ko ginagawa. Pinapakita ko na lang siya after pag nagawa na kasi. <laughs> Ang hirap mag-vlog na may ano, nahawak mo yung isang kamay mo, yung camera, ganun. Tapos yung isa, may ginagawa, di ba? Wala sa frame. Yun ko lang na-realize. Push. <laughs> Hmm.
My favorite.
Basta madami. Really?
Yeah.
Ayan na yung ating croque monsieur. Ilalagay muna natin siya sa oven for ten minutes and ready na siya.
I'm eating.
Yeah. Ito si batang to, puro cheese ang kinakain. For ten minutes. three minutes. Showing the love away. Look well. Oh no! Wow!
Oh no.
Oh, it's boiling. I think it's ready.
Yeah, no.
It's life.
Mm.
We're gonna eat. It looks like grilled cheese.
It looks like grilled cheese.
Yeah.
It's called Croque Monsieur. Okay, okay, what did you say?
Come.
Le, quelle différence le... <laughs> Le croque monsieur et croque madame?
Qu'est-ce que c'est?
<laughs>
Croque Madame is a um is a madame that wears Crocs, and a croque monsieur is a man that wears Crocs.
Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? What is it?
<laughs>
Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est?
Crocs.
Qu'est-ce que c'est?
What is it? It means, Kuya is saying, di, di ba the food is called croque monsieur?
Do we need small plate, Mom?
Trucks, so it has trucks on.
Small?
Yeah. Oui?
Small or big?
Mm, je pense que le big.
Small.
Parce que il y a deux salades avec le croque monsieur.
What do we need to? There's just some salad in the fridge.
Mm, salad is life.
Yeah, exactly.
Yeah. Exactement. Oui, c'est fini.
I want to see. Uh, you.
You want to see? Oh, there you go. Oh, oops, go, don't go inside the oven. <laughs> Ayan, gawa tayo ng ice cream.
<laughs> I want. What?
Ice cream or smoothie?
Yeah, ice cream.
Ice cream.
Okay. Huh?
Next time we smoothie.
We make smoothie next time.
Yeah, next time.
Yeah.
Okay, so ayan na. Naglagay na ng ano, strawberry, raspberry, mangga, tsaka bananas.
Okay, go.
Huy! Lumalaban. Ayoko talaga ng ice cream sa gabi. Ah. Si Bebe Girl, grabe yung kumain ng ice cream. <laughs> Wagas. Right? Kailangan nating ice cream scooper, be. Hmm. Wala, nagme-melt na siya. Okay, si Fini. Wala ka. Tsura. Ayan, unbox ko nga ito. Nakalimutan ko kanina. Ay. Sa dami ng ginagawa. Bumili ako ng kapihan ko. Kasi gusto ko minsan aesthetic naman yung ano. Although, hindi naman ako nag-iced coffee recently. Pero pupush ko na talaga. Narinig niyo ba yun? Tumunog siya. Unboxing. Dapat pala inano ko to. Finilm ko to. Grabe naman!
Makasnis, wagas. Ay, ala. Ay, glass yung ano niya. Bongga. Ayan, tapos. Ay, hala. Babasagin siya, mi. Ganyan siya. Ah, di ba? Ang cute. Babasagin pala to. Kala ko yung tumbler style lang na plastic. Tapos, madadala ko sa car yung mga ganon. Ah, babasagin pala siya. Mm, glass pala. Mm, pero di ba ang bongga? Tapos nakikita ko yung kape ko. Kailangan ko ng syrup. <laughs> Dapat may syrup siya sa para ano, may nagda-drip dyan. Tapos coffee, gatas, ganun. Tapos nag-blend sila. Hmm, di ba? Bongga. Tapos may ice na palutang-lutang. Sana all. Nag-i-imagine yarn. Pero ang cute. Ano lang siya? twenty plus. Tsaka nag-iisa lang siya sa Amazon na ano, style. Puro plastic. Ay pala. Okay, push. Next. Ha? <laughs> Ayan na. Ilan na. Yung maninipis. Sobrang nipis. Yung one hundred pieces na yung kinuha ko. Ayan siya. fifty na to. Imagine fifty pieces na to. Meron siya kanipis. Kasi, i-hanger ko na lahat ng pwedeng i-hanger. Para hindi ako nahihirapan sa pagtiklo. Push. Yun lang.